Isang magandang morning mga kalingap. Tayo po'y mag-harvest na naman. Maaga tayo dahil uh, po, marami tayong gagawin. Magtabas, ayan, gaya niya, no, makapal na oh. Maaga tayo para maaga rin matapos. May order tayo. Marami, kaya lang hindi natin kayang suportahan. Uh-huh. Pana-panahon talaga, pana-panahon ang pagkakataon. Dito muna tayo magsimula. Yan. Ah, kailangan na natin magkontrol ka na. Foliar ah. Ubusin muna natin yung bunga para makapagkuhan tayo ng foliar. Hmm? May umatake na yata. Harvest tayo tuwing umaga. Tuwing umaga, harvest tayo. Oh. Toko. Toko. Oh, mahabang toko niya. Oh. Madalas yan, dalawang bihis lang yan eh. Oh, ang bilis mo lumaki oh. Kahapon lang to, litlit lang to. Ngayon, big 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 na. Lit yung ka dulo. Ay. Tayo bulaklak. Ano, mabuo kayo, mabuo. Kaya lang bumabulak to to. Buti kaya. Hmm. Putol tuloy.
Okay, so yan na po ang ating harvest. Eh, bukod-bukod na po natin. Uh, pag-separate uh, sa tawag dito ay good and reject. Mga reject talaga. Kasi mag-i-spray tayo ngayon. Mamaya, hapon, gabi. Mga reject na na ipapakain natin sa ating uh, mga chicks. Shoo! Mga rejects. Oh, kakabalik ng mga manok. Ay! Oh, oh. Ah. Oh, daming reject oh. Halos ko malahati ah.
Kilo kaya.
Anim lang. Anim? Magkano?
four hundred din.
Okay.
Sige. Kuha pala ko ng kain. Katapos nating uh, yung sitaw, kuha tayo ng uh, sigarilyas. Baka mayroon pa sigarilyas dito. At bago yun ay bigay natin itong mga reject sa ating mga pets. Yan yung ating sitaw. Saka sitaw pa rin. Yan. Hmm. Yan. Bigay natin dito sa ating rabbit. Dito sila nagtatangga. Hmm. Ayan. Hmm. Okay, kainin nyo. Ayan po ating uh, harvest ngayon. Meron tayong harvest dito ng uh, okra saka sigarilyas. Ayan. Kunti lang okra. Pero dagdag sa ating mga gulay. Ito talaga pag sari-saring gulay. Ayan. Natin kung ilang kilo yung ating uh, okra. Araw-araw na tayo nagmimitas mga kalingap. Okra. Hanggang na rin ang okra. Okay, isang kilong okra. Tapos sigarilyas.
Sigarilyas. Okay, isa rin. So, dalawang kilo. Plus itong ating uh, sitaw. Yan. Ating sitaw. Na anim na yata, anim kilo yata itong sitaw. Anim, bali walo kilos tayo ngayon. Ah, oh, walo nga. Siyam, walo, walo, walo. Tayo ngayon sa ating uh, suki, no? Ating uh, gulay. Okay, magandang magandang uh, buhay po muli ano sa ating lahat. Ayan po yung ating uh, naging uh, harvest. O, naka eight kilos o naka six hundred tayo mga kalingap ngayong araw na ito. Maraming maraming salamat. So ito po yung ating uh, si okrahan. Papakinabangan na natin ating mga okra. So salamat sa ating mga subscribers, followers, silent sponsors, silent viewers. God bless po sa ating lahat. Salamat Team Kalingap. Kuya Bal, Ate Edna Kalingap Rab. Thank you. Uh, ito po yung ating uh, tawag dito ay uh, kadyos. Ayan. At yung mga chickens. So, ayan, kompleto na. Oh. Ay, namumulaklak na rin. Oh. Oh. Ayan, pansahog. So, salamat, salamat. Ingat-ingat tayo lahat. Bye-bye, bye-bye muna. Pansamantala.